For today's video, magpapalit tayo ng gear oil ng Mio i125. Kailangan nyo dito ng pansahod. Gamit ang T-wrench 10 mm, ipihit pa kaliwa ang tornilyo. Kapag nakita nyo nang tumutulo ang langis, pwede nyo nang kamayin at hilahin dahan-dahan ang tornilyo. Habang sinasahod nyo yung langis, pwede nang tanggalin yung takip ng lagayan ng inyong gear oil para masimot yung langis sa loob. Ayan. Ito nga pala yung tornilyo. Punasan nyo rin kasi maglalagay na tayo ng bagong gear oil. Make sure na malinis yung basahan. Lagay sa gedli. Ito nga pala yung ating nakuha langis, oh. Malinis pa, oh. Pwede pang gamitin sa ibang bagay. Punasan nyo rin yung pinaglabasan ng langis. At takpan bago ilagay ang langis para siguradong hindi matatapon. Higpitan nyo gamit ang T-wrench 10 mm. Pihit pa kanan. Yung higpit nyo tama lang dapat, wag sobra. Punasan nyo rin ang labi ng lagayan ng gear oil. Ito yung Yamalube. Gamit ang plies. Gupitin. 100 ml yan. Kailangan nyo yan ubusin kasi sakto yan sa kailangan ng inyong motor. Pigain nyo rin. Yan. Malapit na maubos. Kung may konting tapon, punasan nyo na lang. Ito nga pala yung takip na lagay ng gear oil. Punasan nyo rin kasi bago na yung ating langis. Ayan. Takpan. Pwede nyo higpitan gamit ang plies. Ayan, nakapagpalit na tayo ng gear oil mga paps. Okay na. Ayos, brum-brum na ulit.